Mag-cold coffee tayo guys. Yeah, may foam na siya po. May foam na. So, lagyan na natin ng ice. Yan. Para gumawa lang tayo ng foam. Kaya ginagamitan natin ng yung parang ano, mixer coffee. Saka lagyan ng gatas. Yan ang aking gagawin. Saka may, may ano na yan, may gatas. May asukal na yan na ano guys. Tapos may gatas siya. Yan. Yan ang cold coffee. See, look at the combi- combination. Look at this. May asukal na po yan sa ano. Pero hindi ako nagagamit ng asukal na ako. Yung stevia na asukal ang ginamit ko. Yan ang ating cold coffee, may see. Mm. Yummy. Di ba yung foam niya nasa ibabaw pa din? Yan lang ang ating cold coffee. Low carb yan guys kasi hindi ko yan nilagyan ng asukar. Okay. Yummy, yummy na. Kuha ko ng straw. Let's eat drink. Mmm, yummy. Lagyan natin ng straw guys. Mmm. Ubos natin yung gatas, sayang. Yan lang ginamit kong gatas. Kahit anong gatas ilagay niyo po. Diba lumabas yung foam na ginamitan ko ng ginamitan ko ng mix coffee. Ito po, ginamitan ko dati kanina. Kaya lumabas yung foam. Parang na rin nasa restaurant. So, gawin nyo lang sa bahay guys. Madali lang. Hmm. Yan ang coffee cold ko with stevia. Walang asukar yan. Matamis naman siya. Kasi yung gatas matamis na po. Hmm. Yan, let's drink. Mm.
Na tayo guys. Yes. Yan. Thank you for watching guys. Mm. Thank you. Please subscribe my YouTube channel.